Po mga idol, nandito na naman po tayo sa Land of Tilapia. Ayan, kung nakikita ninyo yan, napakaraming isda, hindi na alis po. Parang, uh, parang ano, tornado yung mga isda, ayan oh. Ang dami. Oh, yan. Bumabaha po ng isda dito ngayon. Hala ka. Ang dami po oh. Ayan oh. Wow. Ang dami. Oh, hanggang sa ilalim. Nag, nagmumula sila sa ilalim ng dam. Ayan. Parang tornado. Umiikot-ikot. Ang dami po. Yan oh. Wow. Oh. Yan, ilog po yan ha. Kung nakikita ninyo. Mula doon yan. Sa pag itong tubig na to ay uh, pag itong tubig na to ay uh, tataas. Doon po yung uh, ayun, yung uh, ilog na yon, tataas hanggang dito. Pag yon po ay tag-ulan. Angat tapos yung mga isda po kaya dumadami dito sa gilid. Umaangat sila dito sa gilid. Ayan, dito sa mababaw. Pag malalim po yung tubig. Ayan, at kung makikita ninyo naman yung isda ay napakarami po. Oho. Ayan, at nandun si Kuya. Gustong mamingwit ata yan, oh. Manghuli din yan ng isda. May dalang ano, pang-ihaw, baka mag-ihaw yan. Ayan, may dala na ding ano. Ayan, mag-iihaw talaga yan. Mga huli niya. Ayan, oh. At, at dito tayo mangisda mamaya. Napakaraming isda po. Oh. Ayan po yung uh, sinasabi kong sinkhole, nandun po. Oh. Ayan, at uh, kita nyo yung mga parang uh, gumagalaw-galaw. Yan po ay isda lahat yan. Oho. Ayan, at uh, ngayon po ay tag-ulan. Kung makikita nyo, makulimlim yung ating uh, uh, paligid na parang uh, paggabi na. Pero hindi pa po. Ngayon ay tanghali pa lang. At ngayon ay ito ang uh, bumungad sa amin. Napakaraming isda. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow, nag-paikot-ikot pa sila, oh. Ang dami po talaga, oh. Grabe. Paano ba natin mauubos tong mga to? Hmm? Kuha lang tayo ng mga ilang piraso niyan. Ay, busog na po tayo. Ayan. Ayan, oh. Wow, ang kapal nila yun. Lalong-lalo na po sa sulok na yan, oh. Kung makikita nyo, puro isda yan. Mm-hmm. Ayan, oh. Ayan. Oh, nag, ito ang sinasabing uh, pagtag-ulan po ay bumabaha ng hindi tubig, kundi isda. Ayan, napakarami. Aha. Ayan, oh. Wow, diyan sa sulok na yan, oh, sa mga damong. Gustong-gusto nila dyan sa mga damong yan. Wow, ang ganda. Sarap. Alam mo ba dito sa Taiwan na nakikita na natin yung mga ulam? Hmm.
Yung uh, ulam na po ang lalapit sa tao. Ayan. Depende lang po sa tao pag uh, uh, gustong manghuli. Ayan. Ayan. Itong ulam na to, mga ulam na to ay talagang lumalapit na sa tao. Ayan. Nagiging tornado pa sila, oh. Oh. Paikot-ikot. Para silang naglalaro. Ikot-ikot. Oh, tornado. Hmm. Ayan, oh. Ayan. Sarap.